Hi mga bay! Welcome back my mini vlog. Ayan, magbablog na naman ang inyong yaya for today's video. So, flex ko lang sa inyo mga bay yung aking ganap. Maagang maaga po ay nagluluto ako ng aming agahan at tanghalian. Ayan, so nagluto pala ako ng uh, paa ng manok at nilagyan ko ng konting karne kasi mayroon akong natirang karne sa freezer. So ayan, maaga pa po akong nagluto ngayon. Nagsaing ng marami para baunin ng aking mga anak sa bukid. So maaga pa uh, umalis yung aking mister. So sabi ko, dadalhan na lang siya ng baon kasi mag uh, sakaon nako akong mga anak sa bukid mga bay kay magsige lang man sila og cellphone. Oy, magsige lag laag, labi na tong akong anak nga kamagwangan, sige lang jud og laag. Ug way kwarta, magsige katulog. So ingon ko, tabangin ninyo inyong amahan kay uh, para dili masayang ang inyong adlaw. So mao ni nag nag handa kog ila nga balonon, ilahang paniudtuhon kay para di sila magutman didto sa bukid. So mao ni nagluto ko, uh, medyo nagyaw-yaw-yaw ko diri kay nagreels ko. <laughs> So mao ni gitilawan na nako ako ang uh, niluto mga bay. So pagkahuman ana mga bay, ako nang gipreparar ang ilahang dalhon nga balon. So mao ni mao ni ang pamahaw sa ilang amahan. Tapos ako pong gihiwalay ang paniudto nila para dili mahamo. So ako na na silang gipreparar, giandaman og kanang uh, pamahaw paniudto. So ang akong mga anak nagkaon na daan, so paniudto ni ilang balonon. Nya ako pod silang padalhan mga bay og kanang merinda nila para di pod sila maganahan pod sila magtrabaho kay nay merinda. So ingon akong anak, untag na ko noy sweldo, ingko. Siling ko, anhag na anak ko'y lugar kwarta kay swelduhan ta kamo sa inyong pagtrabaho. Kay ingon siya para ganahan daw sila maghagwas. Sus, Ginoo ko. So mao ni no, kung dili nato karon apurahon atong mga bata, sus magsige lang jud og cellphone, magsige lang jud og laag. So sayang kayo ang oras, panahon no, nga wala pay klase. So mao ni karon nagdali-dali na ko mga bay no, kay medyo kuan na gyud. Udto-udto na, udto-udto na. <laughs> Alas otso na. So naghinulat na ang amahan didto nganong wala pa sila kasaka kay kaning dugay lagi pamataon lagi, no? So sige pa tagyaw-yaw mga bay no, kita mga mga nanay sayo pa kay ta magsigyaw-yaw intawon kay dili man mangmata og sayo. So mao ni ako na nang gipreparar niyan, may soft drinks, may biskwit. So syaro magutom pa na sila didto sa bukid no. <laughs> So nagdali-dali na ko. Ingon ko, kuha na ninyo ang balon diri kay para manglakat na mo. Kay udto na. So kita gyud nga inahan, kita gyud intawon mag man, paningkamot, magsige gyud ta ani og kanang apura kay og dili nimo na sila apurahon na, di gyud na sila kalakat. So mao ni ako ang for today's video karon mga bay no.
<laughs> So wala ta natak-an og yaw-yaw diri sa balay, magyaw-yaw ta diri sa Facebook. So mao ni ilang dalhon mga bay na na kumpleto na naay pagkaon. So pagkahuman ana mga bay, ah, nagbirada na pod ko og kuan mga bay. Nagbirada na pod ko og exercise kay lahi man ning singot sa kuan no, sa atong trabaho kaysa exercise. So ala, exercise na pod ang iyong yaya. Naningkamot jud ko mga bay nga maka-exercise karon bisag sa kabisihon nako kay pila ka adlaw wala jud ko ka-exercise mga bay kay naa koy gi eh, lakwan no. So mao ni karon nagpasingot jud ko karon mga bay kay ugma magarden na pud ko. So karon unta ko magarden mga bay kay nag ulan, nagbasa ang yuta ba. So nakapalit kog akong itaranom nga mga gulay kay ako tong hulipan tong mga uh, pitsay nako nga wala na nakasurvive. Diri lang sa kutob ang ato ang uh, for today's video mga bay no. Hinaot unta nga nagustuhan ninyo ang ako ang vlog karon. Salamat sa inyong pagtan-aw permi, pagsuporta. Bye.